So ayun nga mga kaswerte, for today's video, itong aking uh, tugas na bonsai. So <clears throat> ito yung ating materyales noon na aking uh, tinanim. So ngayon uh, nag-wild na siya, kaya tatanggalin natin ang mga dahon mga kaswerte. Ayan o. At uh, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, paki-subscribe na mga kaswerte. So ito na nga mga kaswerte, yung ating uh, tinanggal na dahon, yung aking tugas na bonsai. So ayan na, uh, napakalaking improvement na nitong bonsai nito mga kaswerte dahil uh, nung tinanim natin to, ayan, napakaliit pa. So ayan nga, oh, umak, uh, umangat na siya sa paso. Ayan, at napakagandang karakter ng kanyang puno mga kaswerte. Alright, so hanggang sa muli mga kaswerte, uh, subaybayan ulit natin yung kanyang pag-wild at paglago ng kanyang mga sanga.